Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video ay magluluto na naman tayo. As usual, nandito ako sa aming kusina. So, ngayon ay gagawa ako ng ating babarbecuehin. Barbecue. So, ito yung aking babarbecuehin. Wait. Ayan, ito yung part ng beef na malambot. Ito yung magandang barbecuehin. Ito yung ano, beef tenderloin. Ayan. Kung kayo mag-iihaw, gamitin nyo ang part ng beef na ano, tenderloin. Super lambot nito. So, ating hihiwain na pang barbecue. Masarap din to yung pag gumagawa ka ng ano, Tagalog uh, beef steak. Sarap din gawin to. Super lambot. Hiwain ko lang siya ng cubes. Kasi nga, pang barbecue. Ayan. Ganyan. Hiwain. Ngayon ay titimplahan naman na. Titimplahan ko to. Iyan, imamarinate ko na siya. Lalagyan, ang ilalagay ko lang dito ay ito, bawang. Bawang. Crushed onion ay garlic. Tsaka ito, olive oil. Olive oil. Mm. Konting toyo sa ulo. Konti lang. And then, lagyan ko din siya ng konting oyster sauce.
Lagyan ko rin siya ng ito, nutmeg. Maganda to sa mga ano, sa karne na lulutuin. Kinukulit pa rin ako ni Ali. Ito, oh, yung nutmeg, maganda rin itong panlagay sa mga ano, sa beef. Pag mag-iihaw or sa mga steak. Konti lang. Nutmeg. Hindi ko lang alam kung anong Tagalog nito sa, kung anong Tagalog, nutmeg. Parang ito yata yung ano, alam niyo yung nganga. Yung ninanganga ng matatanda. Ito yata yun eh, kung hindi ako nagkakamali. Nutmeg. Yung bunga, sinong nakakaalam nun? Then, lagyan ko rin siya ng paprika. Sweet paprika lang to. Kailangan ko ng teaspoon. Aha. Kutsara na lang. Paprika. Sweet paprika. Siyempre, kaunting chili powder. Ayan.
Hey, Gaga, you have. Where's my coffee? This is my coffee.
I told you, I told you, your daddy is there.
What?
So, kahit saan talaga, dun si Ali ay ako'y kinukulit. <laughs> Then, lagyan natin ng asin. Mga, mga ano lang, two teaspoon. Ayan. So, then, ating haluin. Haluin lang ng haluin. Then, ilalagay ko muna ito ng at least thirty minutes sa, ano, sa ref. Then, after thirty minutes, ilalagay ko na ito sa tindagan or skewers. Yan. Hi guys! I'm back! Ating tutuhugin na itong aking ginawang gagawing barbecue. Ngayon ay meron akong apat lang pala ako merong ganito. Hindi ko alam kung magkakasya siya. So, ito, may, nilagyan ko rin nga pala ito ng bell pepper at saka onion. Yan. Isasama natin sa pagtutuhog. Pwede namang, ginamit ko lang pula kasi ito lang meron kami. Pwede naman yung green or yung yellow. So, unahin na, unahin natin tuhugin yung onion. Yan. So, pagkakasyahin ko siguro to dito sa apat na ano, tindagan.
Ayan. Tapos, lagyan natin ng isang pepper. Tapos, ganito ulit. Ayan. Ayan. Ganyan siya. Lagay ko siya dito. Hindi ko alam, apat lang pala kami merong ganito. Wala naman akong stick. Dapat stick. Yan.
Mommy.
Mm.
No, I like bed.
You don't like mommy bed?
Yes.
Okay, sit ka muna dyan.
Bye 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 bye
Good night. Hindi na naman na makukulit.
bye bye.
Sleep with mommy? Want to sleep with mommy?
No way.
Onion muna. Pampa, ano rin to, pampadagdag bango. Ang nagawang apat na stick. Yan. Tapos ito, ilalagay ko na lang ng diretso sa ano, sa ihawan. So, yan, mag-ihaw na tayo. Mag-ihaw na tayo. Yan, sobrang init dito. Ayun, umi umiiyak.
Madali lang itong lutuin.